Hello guys, for the video, magluto tayo ng Shanghai. Yan o, niluluto ko, merienda namin na Shanghai. Masarap yan guys. Luto muna ako guys. Bye bye, bye bye, bye bye. Hello guys, kumakain na ako yung niluto ko na Shanghai. Yan o, feel na feel ko kumain. Yan o, masarap yung binigay ni mama ko na Shanghai. Super sarap yan. Binigay yung kapatid ko kanina. Ginawa ni mama ko yan na Shanghai, guys. Kain muna tayo guys ng Shanghai, merienda. Tapos kape muna tayo. Doon sa tabi ko yung kape. Mainit pa so hindi ko pa iniinom. Kain muna tayo guys. Habang tulog si Jelia, kakain muna tayo ng Shanghai. Yan o, super sarap yan guys. Ako nagluto yan. Kain muna tayo guys. Yan ang pangmerienda ko ngayon guys.